Makabata Teleradyo. Basta bata, kami ang bahala.
Nagbabalik po ang Makabata Teleradyo. So ngayon naman, ito na eh. Ate Cams, na starstruck ako. Baka mabulol ako. <laughs> Ikaw na yung sumalo sa akin. Ha? Ngayon, kasama natin live sa studio ang ating kaibigan. Dati pa natin partner talaga to. Ang chairperson lang naman at Chief Executive Officer ng MTRCB. Let's all welcome Miss Lala Sotto Antonio o Ate Lala ng MTRCB.
Hi, hello. Thank you for having me.
Opo. Ate Lala, baka may gusto kang batiin muna, mga fans mo or kung sino, si Tito Sen.
Yung mga fans ko, binabati ko yung aking mga napakasisipag na board members na hindi pa rin umuwi despite suspension.
the Suspension.
Kinakailangan pa rin kasing tapusin ang aming mga nire-review.
Ibang klase ang MTRCB, pinauwi ang karamihan pero maraming naiwan, kasama na ang chairman.
<laughs> Waterproof ang board.
Uy, parang may rhyme pa doon. <laughs>
Waterproof ang board. Ang mga empleyado pwedeng umuwi.
Oo. Ate Lala, alam ko may meeting pa si Ate Lala natin. So, ibabato ko na ang unang question. Hindi pa to uuwi eh. So, Ate Lala, ano po, para sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin sa Facebook, ano po ba ang MTRCB at ano po yung mandato nyo?
Okay, ang Movie and Television Review and Classification Board is a regulatory agency, a regulatory board, a national government agency. Kami, ang aming core mandate ay to screen, review, and regulate and monitor movies, television programs, and non-publicity materials such as yung mga posters at mga billboards na nakikita natin na related sa television programs at movies, and also TV plugs and movie trailers. Yan ang ginagawa ng MTRCB. But ang aming prioridad ay pangalagaan ang posibleng makita ng mga kabataan na magkakaroon ng hindi magandang epekto sa kanilang kaisipan. Kaya minamabuti ng MTRCB that we ensure the delivery of Filipino family value-based media and entertainment.
O, napakaganda, Ate Cams, ano? Hindi lang TV, hindi lang movies, pero pati yung mga advertisements and materials, ano, posters na related dun sa mga TVs and ano, kasi maari nga namang matisod to ng mga bata at makakasama sa kanilang development.
Yes. Isa na tong way ng pag-protect sa kanila.
Of course, oo, oo.
Yes. Ayan po, para naman po sa ating ikalawang katanungan, Ate Lala, ano-ano po ang mga ongoing at future projects and programs ng inyong ahensya?
So sa kasalukuyan, mayroon kaming tinatawag na Responsableng Panonood campaign na napakaganda ng aming kampanyang ito. Ang programang ito ay Umiikot sa buong Pilipinas na kung saan ay tinetrain namin ang ating mga supervising adults, ang mga magulang, ang mga teachers, and pati na rin yung mga kabataan na nasa college at saka senior high school na kung saan tinuturo natin sa kanila ang rating classification system ng MTRCB and of course the safeguard, security measures na mayroon sa mga online streaming apps, lalong-lalo na sa mga subscription video on-demand services, including the user-generated content platforms and the social media services, with the emergence, of course, of the OCCs o yung tinatawag natin online curated content.
Ate Lala, no, so, mag-follow up lang ako ng konti kasi nabanggit mo yung parang mga streaming services, ano? So, sakop din pala ito ng MTRCB?
No, hindi po sakop ng mandato ang online streaming apps. Hindi nasasakupan ng MTRCB ang online streaming apps. Kaya't minabuti ng aming board na magkaroon ng responsableng panonood nang sa ganun ay maituro natin sa kabataan, sa mga magulang, kung paano ma-monitor ang viewing habits ng kanilang mga anak.
Tama. Hindi kasi sakop ng MTRCB. So, ang tinuturuan natin yung mga manunood, ano?
Yes.
Para sila may discernment ba?
Oo.
Oo, kasi hindi naman lahat talaga masasakop. So, it's better to, at kunyari, children, tsaka yung youth natin, tuturuan natin sila ng kung paano ma-discern, kung ano ba.
Kung paano ang paraan. Kasi may kanya-kanya namang mga locks ang online streaming apps. May safeguards din silang built-in and may mga security measures, including reporting. At hindi karamihan ng pamilya o ng mga Pilipino sa atin ay may alam patungkol dito. Kaya minabuti ng aming board na umikot para malaman ng lahat na mayroong ganitong paraan.
Oo, yan, napakaganda, Ate Cams, ano? Kasi alam mo, ako mismo, nung unang panahon, nung mas matanda ako kay Chair, Sigurado, nung unang panahon, dati, pag nanonood ng TV, pinapabayaan lang ang mga bata.
Unang panahon.
And ako for one, I felt na may mga napanood ako na hindi ko dapat napanood sa batang edad. Kaya ngayon, pag dumadating yung mga scenes na ganon or topic, medyo may aversion ako o alam mo na, hindi ko kaya or ano, no. Maybe it's something na dapat pala na-avoid ko dati, no, kasi sa murang kaisipan. So, napaka-importante ng ginagawa ng MTRCB. Anyway, Ate Lala, sa 40 years ng MTRCB, 40 years na pala ang MTRCB, ano, wow, talagang ibang klase ang serbisyo, no.
Yes, 40 years.
Ano po ba sa tingin nyo, Ate Lala, ang malaking, I'm sure ang dami na kasing naitutulong at ayun nga, ang dami, very valuable, pero para sa inyo, ano yung malaking naitutulong ng board sa industriya ng paglikha sa Pilipinas?
Well, the board tries their very best to, we, the board, try our very best to preserve the Filipino family values and culture, no? And sa palagay ko, ito ay napakahalaga na maintindihan ng kabataan sa panahon ngayon. Dahil sa lahat ng klaseng platforms that they are exposed to, at least mayroong regulatory body na nagmamalasakit sa kanila dahil alam namin na makakatulong kami sa preservation of Filipino family values and culture. And kahit papano, meron pa rin tumitingin sa kanila. Kahit ang ating mga magulang ay pareho nang nagtatrabaho ngayon, di ba, sa panahon ngayon, yung mga magulang, wala na silang kasama sa bahay. Minsan ang mga gadget na lang ang ginagawang bantay.
Bantay o yaya.
Na wala Namang discernment at hindi na natin alam sa totoo lang kung ano na yung nakikita o ginagawa ng mga anak natin sa mga gadgets na ito. So sa palagay ko, ang pinakamagandang kontribusyon ng MTRCB ay ang aming pagtingin, pagmamalasakit at pagtingin at pangangalaga sa mga kaisipan ng kabataang Pilipino.
Ate Cams, ano, follow up ko lang, ano, para po dun sa mga hindi po nakakaalam, ang MTRCB ang isa sa mga unang nagtiwala sa Makabata Helpline 1383. Si Chairman Lala, syempre si ED Bob Diciembre, ang aking kaibigan.
Ay, binabati ko nga pala si ED Bob.
Oo, si ED Bob, brother.
Magtatampo yun pag hindi
Oo, magtatampo yun. Pero yun nga, ano, nung panahon na walang masyadong pumapansin sa amin, eto si AD Lala, ay AD Lala, si Chair Lala, tsaka si ED Bob, Sila ang unang nag-ano no, nagtiwala.
ED Bob.
And eto nga ED Lala, ay ED Lala tuloy, Chair Lala, sorry, nalito na ako.
Miss na miss mo si ED Bob.
Nako, oo nga, pero napakabait na tao niyan si Bob, ano.
Yeah, at super, super duper sipag.
Opo. Siyempre love na love kayo no na talaga ibang klase.
Ah, oo naman. Try niyang hindi.
<laughs> Mukhang ano no, mukhang Ma-duty si ED Bob kahit may bagyo.
Super.
Anyway, ang sinasabi ko nga, Chair Lala, Ate Lala, ano, tayo ay may MOU with the Makabata Helpline 1383. Yung CWC, naghahanap kami ngayon ng funding. Baka pwede nating, kasi you talked about campaigns, teaching life skills and awareness sa mga bata and parents, ano. Pag tayo ay nakalikom ng budget, siguro maganda maituloy natin yung gagawa tayo ng video campaign with the helpline and yung about children or the youth na malapit sa puso mo. Maybe we can play it sa ano ba, sa movies, I mean sa movie houses, cinemas, yung ganyan, ano? Yung may mga warning sa mga bata and sa children, I mean sa parents, ano?
Yeah.
Posible kaya yung ganon, yung mga campaigns na ganon?
Yes, I think that is possible. So, gagawa ng paraan niya ni ED Bob.
O yun, si ED Bob, ang aking kukulitin. Ano? Anyway, we will help. Yung Makabata Helpline kasi ngayon, because of EO 79, medyo bumabait na sa amin ang tadhana. Nagkaka-budget naman kahit papano. Maybe this time, after one year nating nag-MOU, baka makakahanap na kami ni ED Bob ng pagkukunan ng pondo. Ano? So sinabi ko nga kanina, maybe we can work with the MTRCB. Let's co-brand it.
Yung video campaign na yan, may brainstorm namin kasama kayo and siguro we will visit the MTRCB soon, 'di ba, Ate Cams?
Yes, you're very much welcome to visit the MTRCB.
Oo, malapit lang naman ang ating office sa kanila, sa Welcome Rotonda lang naman tayo. Anyway, may meeting pa tong si Ate Lala. Ano ba yung next question?
Marami pa po kaming gusto sanang itanong, Ate Lala, pero super thank you dun sa mga binigay mo sa aming information today.
Napadaldal na ako.
Ang last question namin ay, ano po ba ang inyong mensahe sa lahat ng taga-subaybay at tagapakinig ng Makabata Teleradyo Program?
Na ang MTRCB ay laging naririto lamang para sa bawat pamilyang Pilipino tungo sa responsableng panonood sa Bagong Pilipinas.
Ayan, oo. So makabatang pasasalamat kay Ate Lala and of course kay Edie Bob at sa lahat ng bumubuo po ng MTRCB, kasama na ang mga very loyal staff na kahit bumabagyo at bumabaha na andito. Tiyak na maraming natutunan ang ating mga viewers ngayong araw na to. Maraming salamat po sa pagpasyal dito sa Makabata Teleradyo at siyempre sa Radyo Magazine, ang ating talagang mga boss talaga dito. Ano. Sana makapasyal naman kami sa inyong, kayo naman sa aming bagong studio. May Makabata Studio pala kami. And of course, dadalaw din kami sa MTRCB.
Yes, welcome kayo doon
Mga makabata na nanonood ngayon, wag po muna kayong aalis. Oo. Baka mamaya pag umalis na si Ate Lala, hindi niyo na kami panoorin. Magbabalik po ang Makabata Teleradyo.
Radyo Magazine 1278.